Hidden gem ng pinakamurang direct bodega ng mga bigas. Garantisado na laging bago. Ngayon, makakasama natin si Bossing.
Hi, good afternoon. Welcome to RNP Rice Trading. Dito po tayo ngayon sa bodega namin. So as you can see sa likod ko, ayan po yung mga variety ng mga bigas.
So, yun, napakarami pala sir na iba't ibang klase ng bigas na meron kayo dito sa inyong bodega, no?
Yes po, sir.
Oo.
Yung mga variety ng bigas natin, makikita nyo kahit saan. Kilala po talaga.
Oo, at saka napansin ko lang, ito yung mga bigas talaga na typically na nakikita ko sa market eh.
Yes po.
Oo, so ito yung mga mabebenta. Since na hidden gem to, talagang dinadayo po kayo. At nakita ko nga po kanina, sobrang dami po mga pumupunta dito sa inyo na mga buyers nyo na talagang madalas nang umorder dito sa inyo, no?
Yes po.
Mostly yung mga pumupunta po sa inyo dito ay yung mga may mga businesses, may mga restaurant. So dito talaga rektang umorder at kumukuha po sa inyo ng mga stocks ng bigas.
Yes po, sir.
Okay.
Maliban pa po sa mga, yun nga, mga kainan, yung mga taong nagnenegosyo rin po sa mga bahay nila, ayun, mga, eventually, mga pautang din po.
Oo. Oo.
So, hindi natin maiwasan, syempre, nagnenegosyo yung mga taong gusto may sideline sila. Yung mga bigas natin nandito, local and mga imported.
Imported.
Yes po.
Ang kagandahan pa dito sa kanila, no minimum for pickup, kaya makakales ka talaga ng malaki. Lalo na yung mga malalapit dyan dito sa CAMANAVA area, especially sa Valenzuela, tama sir, no?
Yes po, yes po.
Ayan, so pwede ba natin explain sir yung mga variety na meron kayo dito?
As of now, ito po talaga yung ano namin, mga variety ng bigas, which is yun nga po, kilalang kilala talaga.
Okay.
At ito po, yung pinaka bestseller namin is yung Coco Pandan, Vietnam Rice DT8 po.
Oo.
So, susunod po naman dito sa side na to, ito local rice po. G4 Buko Pandan, Super Angelica, mga local po yan.
Okay. Mga local rice.
Ito po, Thai rice. Mga maalsa po to.
Alright.
Royal Sheep and Magic Castle tsaka Bachelor po.
Okay, so lahat yung mga alas ito, mga ganitong klase, bossing, no?
Yes, sir. Ito pong magkakatabi na to, mga Thai rice po yan.
From Thailand pala yan. Okay, mga imported.
Opo, sir. Opo. Mga pantapsi, mga ganun, mga restaurant.
Oo, so mas lalo sa mga may mga negosyo talaga, perfect yan sa may mga restaurant, no?
Opo. Yes, sir. Yung mga ayun po, nakuha niyo, sir.
Nag-a-unli rice ngayon, yung usong-uso ngayon yung unli rice. Tama.
<laughs> Mga siomai rice, ganun.
So, oo, makakatulong sa kanila to na makatipid din.
Ayan po. Yes po.
Siyempre, unli rice nga naman, napakalaki.
Opo, mura kasi talaga po sa amin kasi from ano kami, from rice mill, direct from rice mill.
Oo. Yun, direct rice to rice mill.
So, yeah, from rice mill po kami mismo ang kumukuha, nag-aangkat talaga.
Oo. Kaya ganun siya kamura.
Yes po, of course, sir.
And yun nga, nakita nga natin na talagang dinadayo po kayo dito, ano?
Yes po.
So, mabilis, fast moving yung items nyo dito.
Yes, di po kami natetenggahan talaga, sir.
So, paano pala if ever na magpapa-deliver tayo?
Sir, pagka-deliveries kasi, may minimum kami in certain places, like for example, pero kasi ang cover namin is CAMANAVA area, stands for Caloocan, Navotas, Malabon, at saka Valenzuela.
Oo. Okay. Oo. Alright.
So sa South Caloocan po ay meron tayong minimum 10 sacks, Navotas and Malabon.
Alright.
Same lang po silang lahat. Pero pagka North Caloocan po, ay depende po kung anong place dun sa North Caloocan.
Same lang.
And then Valenzuela, 5 sacks and na po, free delivery tayo.
Oo. Free delivery. Oo.
Yes po. Shoot.
Basta minimum of 5.
Yes sir, for Valenzuela.
Oh.
Shoot us a message lang po and we can send the price list po.
Okay. Oo.
Yes, and then yung Facebook page nga pa nila guys, no? So, pwede nyo i-follow at i-message syempre ang RNP. Tama sir, no?
Yes, sir. We are active every time.
Yun.
<laughs> Huwag lang madaling araw.
Oo nga, correct. Correct. <laughs> Yan, RNP Rice Trading.
Yes po.
Yun po yung kanilang pinakang Facebook page.
Page.
At syempre, may contact number din naman sila. Yan, pwede na natin ilagay na lang dyan sa screen ng ating video, no?
Yes po. Yes po.
So, at sa comment section nitong ating video. So, check natin dito sa loob, bossing, yung mga iba pa ninyong mga variety ng mga bigas na meron kayo dito, no? So, marami din pala. Ayan. So, may mga premium rice tayo dito. May buko pandan. Yan, no? 'Di ba?
Yes po.
Dinorado. Ito po bang mga ano na to is imported or local rice lang po ito?
Ito po sir, local po tong area na to.
Okay.
So as you can see, ito po meron tayong Hobi Dinorado, may Buko Pandan Green, Buko Pandan Blue, may Buko Pandan na Kobe.
Oo.
Actually, apat po ang variety ng Buko Pandan po.
Napakarami palang klase ng buko pandan.
Apat po ang meron kami na variety dito.
Oo. Ang pagkakaalam ko lang, pag sinabing buko pandan, isa lang eh.
<laughs> Oh, in general talaga eh, isa lang.
Yung pala sa bigas, marami palang klase yan.
Yes po. Opo.
Oo.
So may Dinorado rin po tayo na Jasmine, na Mindoro.
Okay. From Mindoro naman yan.
Actually sir, yung Mindoro talaga na pure, ito po meron tayo.
Okay. Ayun, dito sa kabila.
MCL.
Okay.
Ito, puro.
Ito talaga yung puro, no?
Puro walang halong chemical, <laughs> natural lang talaga.
Wala, wala. Correct. Yan ang maganda dito sa inyo sa ano, no?
<laughs>
RNP Rice Trading. Talagang whole grain. So, ibig sabihin, wala siyang,
Yes sir. Na. I mean sir, kasi yan sa ano kasi, kung ano nakuha namin sa mismong rice mill, yun lang po talaga bibigay namin sa customers.
oo, okay.
So, yun na lang, walang halong chemical, <laughs> mga ibig sabihin, mga term na ganun.
Walang halong chemical. Oo, kumbaga, talagang
Pero yun, talagang bagsak kung ano yung kinuha namin, yun yung bibigay namin.
yun ang kagandahan doon, di ba?
Opo.
So,
Walang halong kahit ano pa.
ano man yan, mapa local, imported, yan.
<laughs> Imported. Lahat po talaga, yun po.
Kung ano yung nakukuha nyo, yun lang talaga.
Honest talaga kami dito.
Ayun, yun ang best dito sa kanilang bodega.
<laughs> Yes.
Kaya naman sa mga nais pumunta at makapag-avail ng kanilang mga murang bigas dito, yan, iniimbitahan po namin kayo na magtungo dito sa kanilang direct bodega. Nasaan nga pala tayo matatagpuan, sir?
Sir, we are located at Angeles Extension Street, Fortune Village 1, General T. De Leon, Valenzuela City.
Okay.
Or you can shoot us a message sa Facebook page po namin, RNP Rice Trading, or you can call us on those hotlines po.
Yun.
Opo.
So, paano naman po yun if ever na mga ano tayo, may sasakyan?
Yun po. Pin nyo lang po yung mismong pangalan ng ating bodega, RNP Rice Trading, sa Waze or Google Maps po.
Okay.
Malolocate po yan.
Yun. Pero guys, ha, paalalahanan ko kayo kasi this is the first time din na pumunta tayo dito. So medyo pasikot-sikot na ng konti o yung area.
Yeah, ayun nga po. Looban.
O, looban talaga, kaya nga po hidden gem. Talagang kailangan yung matuklasan to dahil nga napakamura lang talaga ng mga bigas nila dito. Ano?
Hindi masasayang po ang pagod nyo dito.
So, yun.
<laughs>
Hindi masasayang, lalo na yung mga malalapit dyan dito sa Valenzuela. Kaya inibitahan po namin yung mga ka-shoppers, ka-savers natin na taga rito lang mismo sa may Valenzuela at near CAMANAVA area. Before kayong pumunta, kailangan makipag-communicate na agad kayo para alam na rin nila, bossing, kung ilan ba yung order nyo.
At least po, hindi rin po kayo masayangan ng oras kasi Normally po kasi pagka yung mga tao dito, pag pumupunta minsan bulk din kinukuha, may mga sasakyan. So, in that case po, kung gusto nyo rin magpa-reserve, pwede naman kayo magbayad na through GCash sa amin.
Paano yun, sir? A day before ba or paano?
Or pwede naman po on the spot, pero kung i-check nyo muna po sa amin kung papunta na kayo or on the way na kayo, pwede naman na namin itabi sa inyo yun.
Okay. Oo.
Pero kung gusto nyo po talagang garantisadong sa inyo na po yung bigas na yun, pwede naman tayo mag-transfer na sa amin.
Yun.
Which is legit naman po kami at pinunta na ni sir talaga.
Ayun. Oo, correct. Siyempre. Ito, paalala lang din. Siyempre, wala tayong pinupuntahan na hindi legit.
<laughs> Apo.
So, lahat yan, legit.
Kung in case po malalayo kayo outside CAMANAVA area, like sa Manila po, Quezon City, pwede kayo mag-arrange ng sarili nyong courier. And if ever nandito na po si courier, ma-check niya yung products or I mean yung bigas, kung tama po lahat, pwede na kayo magbayad sa amin through GCash po.
Oo.
Pero kasi pag bank transfer po, one day before po, and then another day na po kayo magpapapick up.
One day before.
Para po syempre, ma-check namin kung nag-reflect na po sa account namin. Mahirap po kasi sa bangko, medyo matagal po talaga.
Oo. Oo, tama nga.
Opo.
Minsan nga, ilang araw, 3 days to 1 week yun eh, bago mag-reflect, di ba?
Yes po sir, nagkakaroon ng problema talaga, may mga glitch po whatsoever po.
Oo. May mga glitch. Yun.
Oo, yun po sir.
For assurance talaga, yung ganon.
Yes sir, opo. Para lang naman tayo, syempre, para both sides po ay fair lang po tayo talaga.
Oo. Okay, win-win tayo. Oo.
Opo.
Nga pala pong operating hours nyo, anong oras po kayo nagbubukas dito?
Sir, Mondays to Saturdays tayo.
Oo.
So, 7 a.m. until 7 p.m. po. For deliveries po, Monday, Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday. Tuesday po wala, at saka Sunday po.
Okay. So, Tuesday, walang delivery pero open pa rin siya.
Yes po, for pickup.
Ayun. Maraming maraming pong salamat sa inyo lahat sa pagsama nyo sa amin dito sa RNP Rice Trading. So, sa mga nais sa umorder at sa iba pang information, pwede nyo i-visit sa comment section itong ating video. And paki-follow nyo na rin po yung kanilang Facebook page para sa iba pang detalye. So, magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod nating tour vlog. Salamat!